Imagine mo to, maaga kang pumasok sa planta, mainit, tinatamad kang magsapatos. Kasi siguro pawisin yung paa mo. So nagsuot ka na lang ng tsinelas. Pero ang tanong, safe ba to? Hi, ako nga pala si A C at isa akong health and safety officer dito sa Pilipinas. At welcome nga pala sa ating series na BawalPeroGinagawa, kung saan tinatalakay natin ang mga unsafe practices na sobrang dalang pinag-uusapan pero madalas nating nakikita. Tapos, binabaliwala lang. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang mga nakatsinelas sa planta o kaya naman sa mga work area. Oo, ginagawa. Sure ako, pero bawal na bawal eh. Alright, bakit nga ba bawal magtsinelas sa work area o sa planta? Number one, walang protection sa paa. As in zero. So sabihin ng iba, hmm, meron. Pag nakatapak kayo, masakit sa talampakan. Well, yun lang. Pero kasi pag nasa work area ka, present ang maraming hazard. Pwedeng matusok yung paa mo sa mga pako. Pwedeng madaganan ng bigat na bagay. Pwede kang magulungan ng kahit anong gumugulong. Kasi ng lifting equipment ba yan? Gulong ng sasakyan? O kaya naman eh, pwede kang mapaso ng mga kemikal o kahit anong mga bagay na mainit. Sa factory, maraming oil spills, broken glasses, moving equipments. Hindi sapat talaga yung tsinelas. Pangalawa, mahina at madaling masira ang mga tsinelas. Alam niyo yung mga rubber na tsinelas? Wala akong pakialam kung Havaianas ba yan o kung ano man. No? Pero kasi if it's a tsinelas, it's equivalent to slip hazard. There, I said it. Madaling mapigtas yung tsinelas lalo na kung overused na. Maaari ding matanggal pag naglalakad ka o nagmamadali sa pagtrabaho. Delikado kung may dala-dala kang mabigat na bagay. At pangatlo, tingin ko ito yung magpupush para sa mga management na magbawal talaga ng tsinelas sa work area. It's a violation of O S H rule. O anong O S H standard naman? Baka tanong ninyo. Well, Rule ten eighty of P P E. It's a complete violation of P P E standard. Kailangan pag nasa lugar ka ng trabaho, kailangan mo suot ng closed protective footwear sa mga hazardous area. Tanong siguro ng iba, eh, nasa office lang ako eh. Hazardous ba doon? Well, depende. Ano ba meron doon sa work area mo? Ano ba meron doon sa office? May gumugulong ba dyan? Does your job involve lifting? Meron bang possibility na malaglag dyan sa may paanan mo? If yes, well, yun ang sagot mo. At alam nyo guys, kung ang kumpanya ninyo ay pumapayag na meron nakatsinelas sa loob ng trabaho mo, maaari silang ma-penalize. Kasi responsibilidad ng isang kumpanya na magbigay ng maayos na lugar pagawaan at kailangan din nilang magkapag-provide sa kanilang manggagawa na maayos na baluting pang proteksyon. At ang pinakahuli, pang-apat, wrong mindset. Sample natin, palabas ka na eh, kaso nakatsinelas ka na lang. Uy, saglit lang ako dun. Hindi na ako magsusuot ng proper footwear. Hindi na ako magbobota. Pangalawa, wala naman si safety. Wala naman si manager. Wala naman si line leader. Punta na ako dun, saglit lang. Pangatlo, eh, ako, ayoko talaga ng sapatos.
Sumasakit yung, yung kuko ko. Ayoko talagang magsapatos kasi yung ingrown ko naiipit eh. Ano ba namang isipan yan, boy? <laughs> Alam niyo, sa totoo lang, ang daming gumagawa nito sa lugar paggawaan. Pero hindi nila naiisip yung repercussion nito na maaaring mangyari sa kanila at sa kumpanya. At syempre, in term, sa mga kasama niyo sa trabaho. Ang selfish, di ba? Tapos pag may nangyari, hindi mo naman pwedeng sabihin na, ay, hindi ko po kasi alam eh. Kung alam ko lang bawal magtsinelas eh, di ko na gagawin. Alam niyo kasi guys, safety should never be based on comfort. It should be based on protection. Yun yung gawin nating mindset. Alright, so I give already the problem. Now, pag-usapan naman natin ngayon ang solusyon. Well, for the employers, ano ba? Well, as much as possible, provide appropriate P P E. Responsibility niyo yan. At kung maaari, no P P E, no work policy should be implemented. Actually, ganun nga dapat talaga eh. Para naman sa mga manggagawa. Never compromise your safety sa comfort. Yung paa nyo, it matters. Ang hirap yan gumalaw pag merong masakit sa katawan. Diba? Let alone yung paa niya pa. At para sa mga safety officer, do regular checks. Pumunta ka sa work area mismo. Tayo-tayo din pag may time. Check mo yung entrance ng inyong kumpanya. Check mo yung mga lockers kung may mga nakatago ba mga tsinelas yan. And ito yung pinaka-importante. Create a policy. Create a guidelines for employers and employee to follow. Kasi ikaw yung mas nakakaalam. Ikaw yung nagko-conduct ng risk assessment eh. Di ba? Di ba? Di ba? So ano, sige nga, kung ikaw, may nakita ka na ba nakatsinelas sa planta ninyo? At kung meron, anong ginawa mo? Ginaya mo ba? O pinagsabihan? Kung oo, i-comment mo naman sa baba kung ano yung ginawa mo. At kung nakausap mo man lang yan, ano kaya yung dahilan nila? At comment mo na rin kung ano ba yung pwede natin gawin para mabago din yung mindset ng mga kapwa nating manggagawa regarding dito. At kung gusto mo ng workplace na ligtas mula ulo hanggang paa, well, mag-subscribe ka na sa YouTube channel ko at i-ring mo na rin itong notification bell. At pakilike mo rin naman tong video. At sa susunod naman nating episode, ang pag-uusapan naman natin ay ang no I D, no entry. Pero walang orientation. Bawal, pero ginagawa. Dito sa channel na to, hindi lang kaligtasan ng layunin, kundi kaligtasan na merong malasakit. Hanggang sa susunod na Friday, paalam!